Siya, siya, siya. Dahil, bago lahat, ako nga pala si Potpot at kasama ko nga pala si Kuya Jero Vlogs. Dahil sa mga hindi nakakaalam ay nag-aaral pa po ako ng Operation Management, B S B A. Ang ibig sabihin ng Operation Management ay magiging manager ng puso mo. Ha? School ng San Agustin. Dahil sa mga hindi nakakaalam ay gumagawa na po kami ng business research about sa autocratic and efficiency. Kaya lang may mga nakamukha sa ating mga kabataan dito sa Barangay San Agustin Elementary at High School. O siya, at humingi sila ng mga stickers sa akin. At kinis pa nga ako ni Kuya rito. At ang iba pa dito ay nahiya pa. Pero pumunta at lumapit na sa akin. Dahil gustong gusto na nga nila makakuha ng sticker ko. At syempre, pumunta muna ako sa Office of the Principal para magpaalam kung ano yung mga dapat namin gawin dito. At pagkatapos nun, ay napansin ako ng mga kabataan. Kaya tumingin na sila ng sticker sa akin. Hindi ko lang alam at nakikilala na talaga tayo paunti-unti. Grabe kay Lord, maraming maraming salamat kay Lord God dahil siya lang naman ang lahat na may gawa nito. At syempre, pag-akyat namin, may mga humingi na ng sticker sa taas. Mga grade ten at grade eleven to mga to. Shout out sa inyo lahat at magkita-kits tayo sa piyesta ng San Marcelino. Ay mali!
What?
Castillejos pala yun. <laughs> O siya, siya, siya. Magkikita pala tayo sa bahay ng Castillejos ha. Kita-kits tayo mga kabataan ng San Agustin High School. At may mga humingi sa akin ng mga sticker dito. At pinalabas ko para makuha na sila ng picture at may sama sa aking content. Pagkatapos nun, ay umakyat ako sa taas. Grabe kaganda rito. Parang papawala ng problema ng kapitbahay namin. <laughs> O siya, siya, siya. At pagkatapos nun, pinilex ko muna yung kapaligiran. Grabe ang ganda pala dito sa Castillejos. Pag inikot-ikot mo, pati yung chismosang kapitbahay mo, ay makikita mo na rin. <laughs> O siya. At nag-flex na muna ako dito. Maraming salamat sa mga kabataan dito. Nakakilala sa akin, tsaka kay Kuya Jero Vlogs, na sinamahan ako kahit sa taas-taasan ng kanilang, hmm, tuktok ng kanilang bahay. Hindi lang yun, napitik ako itong mga kabataan na to. Kilala talaga tayo ng mga kabataan dito. Actually, ibinigyan ko sila ng sticker. Oh, hindi lang yun. May nag-abot pa sa kabila. May umabot pa. O siya, inabutan ko na itong sa kabataan na to. At saka ito si Kuya, tulalay na tulalay talaga. <laughs> O siya, siya, siya. O nga pala sa president nila dito at sa mga kabataan na to. Hindi ko lang alam talaga bakit kilala nila ako dito. At saka, shoutout din pala kay Boss Jokes. Nakilala rin siya dito. O siya, payo ko lang sa mga kabataan dito ha. Lagi lang kayo mag-aral na mabuti para sa kinabukasan nyo. Dahil hindi lang kayo ang makapagbabuhay ng sarili nyo, kundi mabubuhay nyo pati yung mga magulang ninyo. O siya, pitikan ko na rin itong mga kabataan na to na talagang hmm, humahabol pa hanggang kay Potpot T V. Hey, siya, siya, siya. At pagkatapos doon, bumaba yung mga nasa taas. Nasa third floor pa nga ito mga kabataan na to tumingin ng sticker sa akin. At hindi lang yun, niyaya nila akong bumili sa bot nila.
Medyo nahiya-iya yung mga kabataan dito kasi nga, ako na mismo ang bumili sa kanila. Isipin mo yung tatlong kabataan na yan, ha? So nandun pa si Potpot T V. At di lang yun, meron pa silang bentahan dito na kung saan ay may kita mo kung magkano yung mga pinibenta at pinatinitignan nila. Ay siya, nagkamali na naman ako. Para kasi ako nagra-rap dito. <laughs> Shoutout nga pala sa Sip Bites. Tapos ano, nagpaalam na ako, pero bago yun, nakita ko yung humahabol pa sa akin dito sa San Agustin. Bago kami papunta si dito sa Santa Maria. Ano nga lang nakuhanan yun sa barangay San Agustin High School. O shit, nandito na nga kami sa Santa Maria. Nagpaalam din kami para sa business research ko. Meron kasi kami gagawin thesis para isang araw makatapos na rin ako at makahanap ng trabaho. O siya, may nakamukha na naman sa akin mga kabataan dito. Da, malayo pa lang, tinuturan na nila ako. Si Potpot T V daw yon. O siya, binigyan ko na kayo isa-isa. O, paano? Hanggang dito na lang ang aking kwento. Lagi lang kayo mag-aral at magpursige. Huwag kayong tatamarin at mag-cutting classes. Dahil walang tutulong sa inyo, kundi sarili nyo lang. O paano? Hanggang dito na lang ang aking kwento. Ako nga pala si Potpot T V. Paalam!